Posible bang may pagtaas o pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo? Nasa ating linya po, Assistant Director, Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, Director Rodela Romero. Director Rodela, ma'am, good morning po muli. Uh, good Monday morning po uli, ma'am.
Yes.
Uh, good ba talaga ito?
Yes, good morning Ka Orly. Uh, medyo-medyo.
<laughs>
<laughs> Opo, medyo-medyo pa lang po.
Medyo, medyo, ma- ya, sana naman, sana naman kung yan ay merong uh, dagdag bawas o dagdag o bawas sa presyo, sana ay mas malaki yung bawas. Pero ano, <laughs> ano, nako po.
Mukhang hindi po Ka Orly eh. But still, di ba sabi natin, mabuting alam natin para makagawa tayong tamang aksyon.
Tama po.
Okay. Sige po. Base po sa apat na araw na monitoring natin sa Mid of Platts Singapore at saka yung mga relevant news for the week, magkakaroon po ng mixed movement. So sa apat na araw, mixed movements po. Ang gasoline po, more or less po, mag-i-increase siya ng twenty centavos. Ang diesel po, more or less, mag-i-increase ng fifty centavos per liter. Pero kung ang kerosene po, walang adjustment based on the four days. Tapos ang nakita po nating, ah, balita na nag-contribute sa mangyayaring adjustment, yung pa rin pong geopolitical tension. Di po ba itong si Israel, nagkaroon na siya ng strike sa Doha, Qatar, target niya yung, opo, Hamas leaders.
Oh, may namatay na mga dalawang Hamas leader. Aha.
Opo, tama po. And then si Russia din, mukhang nagkaroon siya ng drone din na nakaabot sa Poland airspace. So nag-worry din sila doon sa pangyayaring yon. And then pangalawa po, ah, yun daw pong U S tariff na bago, mukhang nag-open siya ng bagong opportunities for shipping industry. So hahatak din siya pataas. And lastly po, ah, doon nag-increase ng production si OPEC, mukhang hindi doon sa expected rate, mukhang mas mababa doon sa prinamis nilang rate. So yun po yung tatlong kadahilanan na nakita natin na maaaring nag-contribute sa mangyayaring pangtaas.
Oh. Well, at least hindi kasama sa dahilan ng uh, pagtaas ay yung flood control anomaly sa <laughs> Philippines. Dahil matindi ma- maka maka-affect yan.
<laughs> Wag na po sana.
Anyway, uh, itong, itong mga development kasi ito, Ma'am Rodela, mukhang magpapatuloy ito. Eh. Lalo na ho yung sitwasyon na sa Russia and uh, yung uh, patuloy na ginagawang offensive ng uh, Israel. Kailangan talaga may kumilos. Kung hindi, talagang um, halos uh, ma- lalo na pag Disyembre, expect na pagtaas ng, ng gasolina.
Ah, yun nga po sinasabi, dah-, talaga pong historically tumataas ang demand natin by end of the year because of the Christmas season. At saka yung, pang-, sabi ko nga, heating fuel yung mga petroleum products.
Mm-hmm.
Pero kung mag-i-increase po ng production itong si OPEC plus member countries, tataasan nila. Kasi ngayon, ang target po nila hindi price, rather makakuha ng market share, eh, lalo na Saudi Arabia. So sana po magtuloy-tuloy yun. And then kung mababa naman ang demand, so most likely madaming supply, mababa demand, bababa po ang presyo.
Alright. Yung twenty, uh, expected o estimate na twenty centavos per liter uh, na increase ng uh, gasolina, may pagbabadya ba? May mga pahiwatig ba na parang maging uh, kerosene na lang ito na walang adjustment sa pagpasok nitong fifth and last day of trading?
Ah, sa Yeah, sana nga Ka Orly, kasi no, pero kahapon po Thursday, pataas po siya eh, kumpara nung Wednesday. Sana tong Friday bumaba siya para ma-wipe out man lang yung twenty centavos.
Mm, usually kasi pag mga five or ten, hindi na rin uh, kinoconsider, ano? Uh, uh, mini-maintain na lang kung magkano ang uh, presyo per liter ng uh, gas. Uh, kahit sa diesel, ganun din ang nangyayari, Ma'am Rodela.
Yun po.
Ano po?
Opo. May mga ganong pangyayari Ka Orly kapag mga five centavos, minsan hindi na po nga nag-a-adjust ang ating oil companies. Pero kung yun nga po, depende po kung ano yung su- nakaraan. Kasi nung nakaraan, nag-increase din po siya, eh, di po ba? Sana nga po ma-wipe out to sa trading ngayon.
Mm. Okay. Uh, ulitin ko lang ang diesel. Ang inyo pong estimate is uh, sixty centavos per liter.
fifty, fifty Ka Orly.
Ah, fifty-five zero.
Opo, five zero.
Uh, ba, ba, may ano, hindi pa rin masamang uh, umasa na sa last day bumaba pa ito. Dahil uh, pag magkataon, pang pang-anim na sunod na linggo na yata ito na uh, uh, increase sa diesel.
Tama. <laughs> Sa gasoline po, sa gasoline po pang ano, anim, pero sa diesel pang apat.
Pang-anim. Ah, pang-apat. Oo. Na dire-diretsong uh, hike sa gasolina at sa diesel.
Opo, opo. Tsaka
Kaya uh, laging mag, uh, masakit na naman ito sa ating mga tsuper ng mga pampasahero sa sasakyan.
Opo. Opo, mabigat po naman talaga kaya sana patuloy po yung gawin natin pagtitipid ano man ang sitwasyon.
Alright. Director Rodela Romero, maraming salamat po sa inyong binigay na update pong ito. Thank you, ma'am.
Thank you, Ka Orly.